Ngayong araw ay napalabas ako ng aking kwarto mula sa aking pagkakahiga. Sa sobrang excited ko nga ay hindi na ako nakapagsuklay ng aking buhok. Kitang-kita nyo naman, no? Gulo-gulo pa. Bigla kasi ako nag-crave at hindi ko rin alam kung bakit bigla akong naglaway sa fried itik. Kaya agad-agad akong lumabas ng bahay para pumunta sa kabilang looban. Doon nga kasi may mas masarap at dinarayo pagdating sa usapang fried itik. Located nga pala ito sa Purok 3, Barangay Cuyab, San Pedro, Laguna. Katabi lang ito ng Bantayan Store at makikita nyo ang eskinita. Hinihintay ko lang makadaan ang mga sasakyan para makapasok na ako sa looban. Ipagtanong nyo lang yung fried itik ni Konsehal Totit Biernesa. Madali lang naman matunton, ilang hakbang lang, ayan, tumbok nyo na. Pwede nyo rin i-follow or i-like ang kanilang Facebook page, Rufing's Fried Itik. Masasabi ko nga na ito ang original kapag ang usapan ay pagluluto at pagtitinda ng fried itik. Dahil halos 3 dekada na mula nang sinimulan nila ang pagnenegosyo nito. Available din nga pala dito ang adobong itik na isa rin sa mga dinadayo ng mga customer. Dito nga ay sisimulan ko ng bakbakan ang legendary nilang fried itik. First bite. Thank you Lord. Hanggang sa kaloob-looban nga pala ng laman ng itik na ito ay alam mong special ingredients ang nilagay dito. Kaya gano'n na lang kasarap, tapos lalagyan mo pa ng ketchup. Agay ubos! Sa halagang 370 pesos lang ay meron ka ng original at special legendary fried itik.
Na
Hindi lang ito pang ulam, mas okay na okay din to pang pulutan mga tropa. Kapag inihain mo nga to sa inuman, nako, tiyak na tiyak ko, ubos agad to. Lalo na kapag binulatlat mo yung tiyan, aba, kunin mo agad yung balon-balunan. Bonus na lang din kapag ang napatapat sa'yo ay itlogan. Ito ay titirahin ko na nga at baka tirahin pa ng iba. Walang Diyos sa all right nga talaga ang lasa. Muntik ko ngang hindi mapigilan ng sarili ko kasi sabi ko iuwi ko sa bahay ang iba para makatikim naman sila. Sinunod ko naman tikman ang masarap nilang adobong itik na tiyak na tiyak ko magugustuhan nyo rin dahil sa lambot nito na halos humiwalay na ang buto sa laman. Sa halagang 250 pesos lang per tab ay makakapag-uwi na kayo ng makasaysayang ding adobong itik. Depende rin sa inyo kung gusto nyong iulam o syempre pangpulutan. Eto nga at papauwi na ako. Ika nga, basta masarap, dapat sineshare yan.
Pilit kong kinakaya na bumangon mag isa sa kama.